Wala nang intro-intro mga kapaders, antimano pamana kagad. Ito, tatlong isda, marami, apat. Aling unahin ko dito, itong bibiya, pang-ulam. Mm-hmm, lagatak. Yung tatlong pirasong isda, hindi ko na papanain yan at medyo maliit pa. May kulambutang lumapit sa akin, may tama na, labas ang buntog. Nasa unahan pala kasama ko. Mm-hmm. Kulambutang buhangin mga kapaders. Hindi ito kasi nung nalaki, pinakang malaki na ito, isang kilo. Lalaki pa ito, kaya napana ko na, pangulam na laang ito. Meron pa palang kasama, na ito yung isa. Mm-hmm, bali dalawa. Masarap itong adobo sa toyo or sa gata mga kapaders. Hindi ko sana ito papanain kung ito yung natural na kulambutan, yung nalaki talaga. Pinana ko lang ito, paborito ng asawa ko pang ulam. At dito naman sa ilalim ng kulapo, may lapu-lapong nakatago. Hindi lang makita mga kapaders, pero nakikita ko kung saan nakatago ang ulo. Nandito. Mm-hmm. Ayan na, madilim mga kapaders. Naharangan ng kulapo yung lingas ng flashlight, kaya medyo madilim ang kuha ng camera. Ito, malinaw na mga kapaders. Ayos na itong daradagdagan, sana mayroon pa. Hanap tayo dyan sa unahan. Pakita mga isda dito. Sa ilalim ng sayap, naron urinis, lumapit sa atin. Mm-hmm. Gitik mga kapaders. Merong nakatago sa ilalim ng sayap, sisilipin natin. Naron buntot ang kita, mungit baboy mga kapaders. Hindi ko na pinana yung mungit baboy, hindi sa amin binibili. Ito na lang ang surahan. Mm-hmm. Gitik. Sentido ang tama. Ayos na ito, sobrang kalahating kiluhan. Baka ito mag isang kilo pa sa estimate ko. Pag naitimbang mamaya mga kapaders pag uwi namin kahit madilim pa. Napunta na kagad ang buyer sa amin na ito pa, asa butas, surahan, nakatalikod. Sana maabot ng pana. Mm-hmm. Nakabunot pa, naroon sa unahan. Nakita ng kasamahan ko, malaking mangat. Tayo papana. Mm-hmm. Inugtulan mga kapaders, hindi tinalaban. Ulitin natin. Yan, masuot pa sa butas. Mamatahin ko. Mm-hmm. Pinanaan ng kasamahan ko, tinulungan ako mga kapaders. Ilang pana ko dito, hindi tinatalaban. Gamit ng salbatana. Pumunta na sa kanya itong isda, kaya siya nang pumana. No, ang tama, nagitik mga kapaders. Laki ng stainless ng pana yan, di singko. Maganda itong palang-palangin pag-uwi. Masarap ang ulam ito mga kapaders sa habawan. At tapos lalagyan ng twenty pesos na kalamansi. Sus, buhay ang sarap mga kapaders. Maraming salamat uli Lord. Malaking biyaya na naman ito. Kwartang linaw ito bukas. Mahaba na ang pangil.
Hanapan natin baka mayroon pang kasama naroon sa butas. Malaking surahan. Madalawang kiluhan ito. Mm, naroon na sumuot na mga kapaders. Yun lang, wag lang makabunot. Hilahin ko dandahan palabas. Uy, nakatanggal na mga kapaders. Natiko yung tuhod ng pana ko, tutuwirin ko muna. Malabo pa mga kapaders, hindi makita. Naroon yung mata. Nakita ko na, namumuti. Ulitin ko. Mm-hmm, nagitik na yata mga kapaders. Da, uy, nakatanggal uli. Dinukot ko na laang at sikip sa butas. Ito na, papalabas na ako mga kapaders. Andito pala ako sa loob ng butas, nasa pinakang kuweba. Sinuot ko lang ito at para mahuli ko mga kapaders. Pero nagtingin-tingin muna ako at baka mayroong malaking balangitan, baka tayo kagatin. Hanap na naman tayo. Mayroong pang surahan. Na ito pa. Mm-hmm. Hindi tumagos yung sima ng pana. Dulo lang tumagos mga kapaders. Ayos na ito, pandaradagdag. Sobrang lakas ngayon ng agos. Tiyagaan laang at para makadilin siyang kaunti. Na ito pa, may kupa pa mga kapaders, malapad. Dahan-dahanin ko. Huli ka, hindi ka makakatakas. Sana sa mga resort may turista at para itong aming kupa pa, maibinta. seven hundred ang kilo mga kapaders. Lahukan kasama banagan. Pagdating ko naman sa kuweba, may malaking surahan. Mahaba na ang tapas mga kapaders, pati sungay mahaba ng surahan. Na ito, nakaharang pa yung lambingan. Mm-hmm, nagitla. Ayan, gitik ulit mga kapaders. Uy, nakabunot pa. Tusukin ko sa mata. Ayan, at para mahila ko palabas mga kapaders, hindi abot ng kamay ko. Yan, diyan ko sa mata tinutusok. At para paglampas ng pana, paghila ko, sigurado na. Ayos na itong pambigas na naman. Malaking surahan. Hanap tayo dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga. Na ito, tapasan. Sa butas, may lapu-lapu, labas ang ulo. Mm-hmm. Lawihan or bakla mga kapaders. Yun laang sikip sa butas. Papaanhin ko ito paglabas dito. Yun, hindi kasya mga kapaders. Hindi ko pinipilit hilahin at baka yung sima ng pana masira. Sikip sa butas. Masisira talaga ang sima ng pana kong ito. Ating gagawa ng diskarte para makalabas. Yun, parang makasya mga kapaders, parang makakalabas. Kunting hila ko laang. Dandahanin ko laang. At para hindi masira yung sima ng pana. Ayan na, malapit na mga kapaders. Uy, nakatanggal din. Salamat Lord. Buhay pa pala ito, akala ko nagitik. Magandang bora itong napuntahan namin. Malaki ang isda na ito pa sa butas. Akala ko balanggitan mga kapaders at kulay itim ang ulo. Mm-hmm.
Lapu-lapu rin ito. Yung isang klaseng barong ito mga kapaders. Kulay asul ang palikpik, pati mga paltak niya kulay blue rin. Anong tawag niyo dito sa ganitong isda? Comment lang kayo sa comment section at para malaman ko. At sa susunod, pag tayo nakahuli ulit mga kapaders, sasabihin ko ang tunay na pangalan ng isda na to. Nakakatuwang mamana mga kapaders. At malaking isda ating nahuli kagad sa unang dive palaang. Ito, malaking urinis. Mm-hmm, gitik. Ayos na ito at sakto pati, mainit ang panahon natin. Madaing-daing man tayo ng pangulam-ulam pag walang laot. Dito sa unahan, hanap tayo uli. Dahan-dahan lang tayo lang. Uy, kupa pa. May kasamahan ng isa mga kapaders. Dahan-dahanin ko uli. Sana mahuli ko. Huli ka! Medyo maamo ito mga kapaders. Akala ko, uy, nabitawhan ko pa. Oh, naroon sa pinakang ilalim. Oh, nasa na kaya yun? Kuweba pa naman ang butas mga kapaders. Na ito, hindi lumayas. Nasa na kaya yun? Na ito, nakarap sa atin. Huli ka! At kung nakasuot sa pinakang ilalim, tapos, sayang pa ito, hindi ko sana makukuha. Nakakapanglaw dito sumisid mga kapaders. Malalim ang butas. May nakatago dito. Mm-hmm. Surahan mga kapaders. Bakit kaya ito? Ay, may tama na. Parang ito yung nakatakas sa akin kanina. Butit nakita ko pa. Siya ito mga kapaders, yung nakabuot kanina. Maigi na at nakita ko pa yung surahan. Hanap tayo. Pakita mga isda. Naroon naman mga kapaders, sa pinakang ilalim. Puro pahirap sa atin, di bali? Ganyan talaga ang hanap buhay. Pagbiyaya, sikapin. Mm-hmm, piliting makuha. At sayang din yan mga kapaders. Ayan, sikip sa butas. Dahan-dahanin kong hilahin yun, nakalabas din. At kung hindi ko pinana mga kapaders, sayang naman, oh, estimate ko, baka mga sais gramos. Meron pang kasama andito sa ilalim mga kapaders. Naroon, surahan na naman. Medyo malabo. Nakarang kaya ang kulapo sa flashlight. Mm-hmm. Ayos na ito. Walang sawang pasalamat, Lord. Magandang biyahe itong pinagkalob mo sa amin na naman ng kasamahan ko. Baka dito na kami sumisid sa dalawang dive. Parang hindi kakayanin at ito medyo malalim. Na ito pa, may bibiya mga kapaders. Merong kinain ng pugita, kasag. Mm-hmm, bibiya. Ayos na itong pang-ulam-ulam. Dagdagan na naman. Sana mayroon pa itong bibiya sa bahura. Hanap ulit tayo. Dito magandang bahura mga kapaders, gasangan. Dito sa butas, silipin natin. May nakasuot, isang bukawin. Mm-hmm, lagata ka dyan. Bukawin or kanuping. Bitilya ito. Ayos na itong pandaradagdag. Uy, nakatanggal pa. Ulitin natin. Buti at hindi lumayo. Mm-hmm, sigurado ka na dyan. Hindi ka na makakabunot. Malapad-lapad pa naman. Over kayang haba ng sima ng ganitong pana. Babawasan ko nga ni. Pag tumama sa isda, tagos ka agad. Na ito pa, surahan, palangoy-langoy. Nakaharap pa sa akin. Mm-hmm.
Mm-hmm. Pwede na ito mga kapaders, may presyo na. Katamtami ang laki laang, hindi kasi nung kaliitan. Hanap ulit tayo, dito may nakatago, lapu-lapo. Dito ko hahanapin ang ulo mga kapaders na ito, yung bibig. Mm-hmm. Shoot sa mata. Doon sa kabilang butas pagsilip ko, buntot lang ang kita. Kaya doon ko inikutan sa may parting uluhan. Kagandahan ang laki ng isda dito sa bahura. Ito yung bahurang pulong sandi kung tawag sa amin. Ito pa, nukos. Mm-hmm. Ito malambot patamaan. At ito mga kapads, puro laman laang, walang tinik. Kaya lang ito masarap lutuin. Kaya ang problema, hindi tayo makakain, allergy. Sa kasamahan ko mapupunta yung nukos na ito pa, surahan. Mm-hmm. Sa mata ko pinatamaan mga kapaders. Susuot pa sana sa butas. Maigi na lang at nakakasa ang pana pagsilip ko. Mga kalahati ang panang buwan. Maglagas pa ng kaunti ang kulapo, sigurado. Ang malaking isda na yan, tabihan sa bahura. Hanap pa tayo. Dito, may bibiya mga kapaders. Malaking bibiya ito, may lawi na. Kulang lang tumubo ang sungay, dinukot ko lang mga kapaders, tinisting ko, hindi ko pinana. Mabait pa rin ang bibiya. Nagpapakahirap lang kung panain ang bibiya, pinipalang dukutin. Dito, pagsilip ko, sa pinakang ilalim, may malaking alatan, liptihan mga kapaders. Sana tagusan ang pana, lapit pa ng kaunti. Mm-hmm. Ayos to, parang nagitik mga kapaders. Dandahanin kong hilahin, at ako nasa butas pa ako. Sinuot ko lang ito. Ayan, nakalabas na ako mga kapaders ng butas. Andiyan yung kasamahan ko. Gigitikin yan, papanain pa sa sentido. Mm-hmm. Tapos, sobrang laking biyaya ito mga kapaders. Kanina malaking magat, dambuhala din. Ano kaya ang susunod natin? Ito, lapu-lapu. Buntot lang ang nakita ko. Yung parting ulo ang hahanapin ko. Ay, nakatago man palan. Doon, tinamaan. Uy, nakabunot pa. Nagsuot sa kabila na ito, hindi lumayas. Mm-hmm. Sigurado na ito mga kapaders, nagitik. Sentido ang tama. Maigi na lang ito at mabait. At kung medyo maila, pa, tapos. Masasayangan pa, may tama pa naman itong lawihan. Dito sa butas, may malaking surahan. Dambuhala ito mga kapaders. Estimate ko ito mga tatlong kiluhan. Nakita yan ang kasamahan ko, si Boy Pugita, ang nakakita mga kapaders. Ando siya sa kabilang butas. Salbatan na ang gamit niya, hindi din abot mga kapaders. Kaya dito ko inaabangan. Sinusungkit ko at para humarap sa akin. Na ito mga kapaders, nakabalagbag. Pag ito pinana ko kagad, pag nakabunot, tapos susunod sa pinakang ilalim. Gagawa natin ng paraan mga kapaders kung paano ito mapaharap sa atin. Humarap lang ito sa akin, sigurado mamatahin ko ito. Sinusungkit ni Boy Pugita yung surahan para humarap sa akin. Ayan na mga kapaders, maharap na sa akin. Wow, laki! Kinakabahan naman ako dito.
Panain ko na, ay, tumagilid pa mga kapaders. Tumalikod uli. Babalik, tumagilid ka. Mm-hmm. Tinamaan na mga kapaders. Ayan, lampas. Naroon yung kasamahan ko sa kabila. Mapatulong tayo mga kapaders. Siya ang magitik na yan. Ilalabas ko lang sa butas ito. At dudukutin ko ito mga kapaders. Ayan, namumulyang. Sigurado ko ang stainless ng pana ko na ito. Pag ito'y pinabayaan ko lang, ayan, dinukot ko na mga kapaders. Mahirap sakmalin ang kamay ko mga kapaders. Ayan, sobrang laki ka na ito. Ayan, nalabas ko sa butas. Magpapatulong ako sa kasama ko. At tutusukin ang mata na ito mga kapaders. Diretso sa utak, itong malaking surahan. Ayan, hinarap ko sa kanya yung ulo ng surahan. Ayan, tutusukin na mga kapaders. Yun, nagitik din. Ayos to, malaking biyaya. Napakalaking surahan ito. Narito malaking video sa pamamana. Mawi na rin kami. Isang dive lang kami mga kapaders.
Ito.
Hmm.
Kuan yan, dos y media yan.
Kita.
Dos y media yan.
Uy,
Hmm, sabi na, dos y media. Iya.
Anong kataba?
Yung mga gat.
Kainin lo.
Maranti ka ahayop eh. Yung balatan mo.
Tres kilos. Ati, magaan.
You know. Iya.
Ay, butog. May hangin ang tiyan.
Butog lang. Butog. Oh.
Dos tres lang. Malaki pa yung magibat pa surahan.
Yung ulit na daw.
<laughs> Butog lang ang hangin.
Isang kilo yan.
Ito lang kilo.
O, tiyan mo, dos kilos pa nga, oh.
Timbangin muli.
Pare, si...
Para nag-stick ang timbangan.
Di yan.
Di. Hmm.
Di yan. Yan talaga yan.
Hindi talaga. Hindi ba ito
Magaan kayo.
Huwag mo isapin mo pati ng kaon iyan mo. Amay na. Isapin mo ng tatlo styrofoam. Eh, no ba yun? Laba, eh, brasan. Sabihin mo.
Sige daw, ulitin mo daw. Natukod isa kuwan.
Na ito na mga kapaders, yung aming kita doon sa malaking isda na ilang piraso. Nagsaglit lang kami. At hindi kayang antok mga kapaders. Ito yung aming kinita doon sa ilang pirasong isda na malalaki. Nag two thousand ninety-six, ito yung gastos. four hundred thirty-five mga kapaders. Ito yung natira, one thousand six hundred sixty-one, pinaglima. Ito yung partihan bawat isa, three hundred thirty-two. Ayos na ito, maraming salamat Lord sa biyaya na naman na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Maraming salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta at laging panonood ng mga video ko sa YouTube. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.